So what's up mga Otit, kamusta kayo at welcome back ulit sa channel ko. Ngayong araw na to, nandito ulit tayo sa bahay dahil hindi nga tayo makabisita sa breeder, hindi tayo makalabas-labas dahil nag-uulan-ulan. At kung napapanood mo to ngayong video na to, comment mo naman kung saan yung lugar mo para sa susunod, baka mabisita din natin yan. So, eto na. Meron nagchat sa akin sa Tito Otit page natin. So, sabi niya, Boss Otit, magkano yung gapi mo? At sinabi ko yung price, hindi naman ganun kamahalan, hindi rin ganun kamurahan. Yung sakto lang. Pero bigla na lang siyang hindi nag-reply. At kinabukasan, bigla niyang nilabas yung sama ng loob niya. Ang sabi niya ay ganito, Otit, merong ganyan akong gapi na mabibili, na mura lang yung presyo. Pero hindi ko na siya pinatulan. At dito ko i-explain yan sa YouTube natin. Dahil nga sa F B page natin na Tito Otits, eto yan, pakipollow na. Hindi tayo masyado makagawa ng mga long video, puro reels lang. Doon kasi mas maraming nanonood. So dito sa mga gapi natin, wala yan, ang papangit. Ang papangit ng mga gapi natin na yan. Pero sa mga pangit na yan, malay nyo mga Otits, may kumindat sa inyo. Diba? Marami tayong available. P M nyo lang ako sa F B page natin, Tito Otits. At dahil pangit nga yung ibang gapi natin, dito na lang tayo sa sinipat natin kay Brother Moises. Tayo yung pinasipat niya sa gagamitin nating materyales. Bali nilagay natin mga Otits sa plastic yung female na ginamit nating breeder para mas makita nating maigi dahil yung ibang tangko nga dito eh sobrang lulumot, malulumot at yung iba ang daming watermarks, hindi pa ako nakakapag-ayos. So, umpisahan natin tong female na ginamit natin. Bali nung sinipat natin to kay Brother Moises, eh maliit pa to, halos parang mga three months pa siya, three months pa lang siya. So ngayon, tignan nyo naman, eh big mama na. So, napili natin to para sa akin, ito yung kumindat sa aking babae na gagamitin kong materyales sa pagbe-breed ng albino half black pastel. So, bakit ko siya napili mga Otits ng mga panahong sumisipat ako? So, kung mapapansin nyo, sobrang haba ng balakang niya. Long body siya mga Otits, oh. Tapos, kung makikita nyo yung buntot, deltang delta siya. Ayan, oh, delta. At, tingnan nyo naman yung uh, dorsal niya mga Otits, ayan, oh. Panalong panalo. Ayan. Kaya sabi ko, ay, eto na. Eto na yung female na gagamitin ko. At yung separation niya, maganda rin dahil ito yung dorsal niya, ayan, ito yung dorsal niya, ito yung dulo, ayan, oh. Yung dito. Ito.
Uh, doon nagkaroon ng separation ng black. So, ito, ito, ito. Itong dorsal dito, ayan. Tignan nyo, nandyan yung black. So, ang ganda ng separation niya. Ayan, nilagay ko rin yung male natin sa plastic at sunod nga nating sinipat kay Brother Moises. Itong male, syempre, para dumami yung gapi natin. Ayan mga otits, hindi na ganun kakisig yung male natin kasi kung mapapansin nyo yung buntot niya, may mga tama-tama na dahil binubugbog na siya ng female natin. So, ayan, tignan nyo, ang laki ng female natin, oh. Ito yung male natin, malaki na rin siya, pero binubugbog siya talaga ng female natin. Pero awa ng Diyos, nagkakaayos naman sila tuwing gabi. Ayun, hindi naman naglalak. <laughs> Hindi, joke lang. Pero ito mga otits, maganda rin yung separation ng kulay niya. Ayan. So, uh, kung mapapansin nyo, ayun no. Yun sa may dorsal, doon din nagkaroon ng uh, kulay na itim. So, ito pala ay albino half black pastel. So, kung nakakita na kayo ng half black, sila hindi ganun katingkad yung black nila, hindi masyadong mapapansin yung black coloration sa katawan nila. Dahil uh, pinapalabnaw nga ito ng albino, albinism. Kaya ganyan sila. Pero albino half black pastel ang tawag dito mga otits. As you can see naman mga otits, deltang delta rin at panalong panalo rin yung dorsal ng lalaki. Ayan o. Oh. Ayan. Sipatin yung maigi mga otits. Hindi naman siya ganun kagandahan at baka sabihin nyo naman eh, sobrang kagalingan na tayo sa pagsipat. Pero goods na goods to gamiting materyales mga otits. Ayan o. At nakuha natin to three point five months siguro to or siguro magpo four months na kay Brother Moises. Dahil nakuha natin sila ng three point five months old or four months old na yata sila. Hindi ko na matandaan pero siguro mga uh, six months or seven months na sila ngayon. Itong mga, itong gapi na to, itong pares na to. At nang nakuha natin to mga otits, itong pair na to, hindi agad nanganak sa atin to kasi hindi natin nakuha ng buntis ito, which is good naman dahil magkahiwalay yung female at male kay Brother Moises. Kaya naghintay pa ako ng siguro umabot ng isa't kalahating buwan bago nag-drop yung female. Pero okay lang naman sa akin mga otits maghintay ng matagal. Mas gusto ko yun. Kaya mas maganda, pumili ka ng poging lalaki at pumili ka ng magandang babae. Pair mo, after one month naman, manganganak na yan eh. Siyempre mahirap naman yung sipat ka ng sipat, no? Sinisipat mo pa yung babae. <laughs> Tapos pag, pag uwi mo sa bahay, no, pinair mo, after one week nanganak. Ibig sabihin, yung lalaking nakasundot doon, eh hindi yung pini, eh hindi yung pinili mong poging lalaki. Kung hindi nasundutan na yon ng ibang lalaki, baka kapatid niya, or baka malay mo, tatay, binalik sa tatay.
Hindi natin alam. Pero yun yung mga possible na pwedeng mangyari doon. Good pairing is the key din kasi mga otits, para maganda yung outcome na magiging anak ng ating mga gapi na ibibreed. Hindi yung basta lang tayo nagbi-breed. Siyempre, sinisipat din natin yung mga karakteristik ng ibibreed natin para hindi sayang yung oras, hindi sayang yung pagkain, hindi sayang yung panahon. Dito mga otits sa five gallons nito, bali ito yung first batch nila. Dito natin makikita kung naging maganda ba yung outcome ng binreed natin na to. Itong albino half black pastel. Bali meron ditong limang lalaki mga otits, nagtago pa yung isa. So ayan mga otits, tingnan nyo. Ito yung ating uh, mga anak ng albino half black pastel natin. Na masasabi kong naging okay yung pairing natin mga otits. Ayan oh. Tingnan nyo. Ayan, kayo na humusga mga otits. Masasabi kong naging okay nga yung naging pairing natin mga otits. At eto, makikita nyo naman sa anak nila na bata pa lang ang pogi na talaga. Ayan. Oh, ayun oh. Tingnan nyo naman yung dorsal mga otits. Instagrammable. Ang ganda. Ang pogi pala, ang pogi, ang pogi niya. Okay lang ba mga otits, ano? Alagay ko, nilagay ko ulit sila sa plastic kasi medyo madilim na sa pinagtataguan ko sa kanila. So medyo hindi na kaya ng ating camera. Kaya papakita naman natin yung uh, sample ng tatlong uh, babae. At ito yung uh, naging resulta ng ating breeding. Ayan. Sa good, uh, sa tinatawag nating good pairing, dapat palaging goods yung i-breed natin. Ayan. So dito, pakita natin, lagay natin ulit dito ha, para maatik nyo, makita nyo. Bali, ito naman mga otits, yung tatlong babae. Sample natin to. So tignan nyo naman, kayo na rin humusga. Ang gaganda rin nila. So manang-mana naman sila sa kanilang nanay. Pakita natin yung nanay. So ayan. Tignan nyo. Ayan, kayo na humusga mga otits. Bata pa sila. Ayan oh. Pero teka lang, nahihaya, ayan oh. Tingnan nyo naman yung mga ano nila, yung caudal nila, deltang delta talaga. Ayan. Ayan oh. Parang kala nyo buntot ng lalaki. Ayun yung lalaki, ito yung babae ah. <laughs> Good pairing is the key mga otits. Good pairing is the key. Minsan nagbi-breed tayo no mga otits. Kahit gaano kaganda yung breed natin. Sa unang batch, pangit yung lumalabas. Abangan mo sa pangalawa. Sigurado, Marami ka nang makikitang maganda. Ayan, kailangan lang talaga maghintay, maging mapasensya, at focus lang. Yung mahal na pakain, yung tubig, yung kuryente na ginagastos natin, tapos yung time and effort, given na yon, given na yon. Ang masakit kasi, yung hahabulan ka pa ng chat. Sabi niya, scammer daw. Kasi may makikita pa nga siyang mas mababang presyo. Di ba? Oo. Yung gapi ko, medyo mataas yung presyo. At tama ka rin na meron ka pang makikitang murang gapi sa ibang breeder. Ang tanong, parehas ba kami ng ginagawa? Di ba? Siguro isama na natin kung ba't nagmamahal din yung gapi natin. Siyempre, hindi tayo basta-basta nagbi-breed lang. Ang gapi mabilis dumami yan. Pero dumadaan ba sa selection? Magandang pagpapares? Di ba? As I mentioned mga otits kanina. Di ba? Sa unang breed mo minsan, kadalasan, ewan ko kung naranasan nyo na rin to. Yun, yung mga breeders natin dyan. Di ba? Minsan pag breed mo, kahit sa beta yan eh. Sa unang batch hindi maganda lalabas. Antayin mo nga yung pangalawa. Minsan dun pa maganda. Pero itong ginawa, ginagawa ko, or ginagawa ng iba pang breeder natin, buti nga lang eh, yung walo na lumabas dyan, eh, magaganda yung nilabas, di ba? Eh, paano kung madami yan? Tapos, may mga kalpa, kaling ka pa nun. Selection, di ba? Marami, maraming proseso. Hindi lang basta nagbe-breed, nagpapalaki, di ba? Siyempre, matagal na tayo sa hobby eh. Ilang taon na tayo eh. Hindi tayo tatandang paurong. Kailangan laging pasulong, di ba? Yung nalalaman natin. At yung tao na yon, eh, pinatawad na natin yung ka-audit natin na yon. At gusto ko lang talagang i-explain. Wala na sa akin yon. Kasi sa tagal ko na nga rin nagtitinda ng mga fish food na available sa ating Shopee at Lazada, mga isda na bumubuhay sa aking pamilya. Ayan, nakapagbahay ng aming bahay, kuryente, tubig. Eh, masaya na ako na na-explain ko at napaliwanag ko. Siyempre, yung mga newbie, gabayan natin yan. At huwag natin, huwag natin kahit anong galit natin at nararamdaman, huwag nating sisigawan kahit sa chat lang. <laughs> Minsan, siyempre, habang nagchat-chat ka, parang sinisigaw mo siya, eh, di ba? Gigil na gigil ka na. Huwag! Kaya mo lang, pahinga ka lang. Tapos, malalaman niya rin naman kung bakit mahal nga sa'yo kasi naisip niya rin yan. Pag habang tumatagal siya, ah, kaya pala mahal kay Otit kasi iba pala yung, oo, magkaparehas ng strain pero may pagkakaiba pala pag sinipat mo sila. Pag sinipat mo yung gapi, mayroong kaibahan, di ba? Marirealize din nila yan kung bakit. So, Uh, explain mo na maayos, pero syempre, hindi nila agad tatanggapin yon habang ina-explain mo yon. Kasi minsan yung iba, ibang newbie, kala nila tama pa rin sila. Kasi ang pinag-uusapan yung presyo. Kasi kala nila scammer ka. Scammer ako. Kala nila scammer ka kasi nga, ang mahal ng gapi mo. Hindi nila maano yun. Kasi galit yung na ano sa kanila. Yung nagtanong lang sila tapos sinabi mo yung price mo. Tapos galit na galit na agad sila. Dito mura lang. Mga gano'n. Mga gano'n agad, di ba? Hayaan mo lang. Hayaan mo lang, di ba? Marirealize na nila yung balang araw. Yun lang mga otit, fish. Fish sa lahat. Shower pa rin.